Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ako po ay nagkaroon ng restriction na flag for behavior at saka nagkaroon din po ako ng unoriginal content. Kung napapansin niyo po, kung napadaan po kayo sa aking mga post, hindi din po tumataas ang aking mga followers. So kahit po maraming nagfa-follow sa akin ay hinuhold po talaga yan ng system na hindi po talaga siya nag-a-add. Ganun po yung mangyayari kapag tayo po ay nagkaroon ng violation, restriction, lalo-lalo na po yung flag for behavior. So gusto ko pong i-share ito sa inyo para po makaiwas po kayo and hopefully hindi po mangyari sa inyo yon kasi napaka frustrating po talaga yung ganon. Yung alam mo may kakayahan yung mga videos mo na mag-viral, kumita, pero wala kang kikitain kahit isang sentimo. So, ingatan po natin yung ating mga account kasi mahirap po talaga magkaroon ng restriction. Kung may mga tanong kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment dyan sa baba or i-message nyo po ako private kasi nandyan po sa baba ang aking contact number, ang aking WhatsApp para matulungan ko po kayo. Special po talaga ito sa aking mga subscriber kasi syempre mas priority ko po kayo compare po sa mga iba kong taga-suporta.